For today's ganap, ang hapunan natin ay samahan nyo nga pala ako magluto ng It's Sisig. Yes! Nagpapaalala sa sisid ni ex, charot. Sa sobrang lamig nga, bigla na lamang akong kinilig, nanumbalik ang panahon kong mga pag-ibig, charot. Ito nga pala ang sangkap natin, huwag ka na magpanggap, mahal pa rin kita. Uy, ano ba? Atay, balon-balunan ng manok, charot. Yan po ang ating sisig edition. Pinitpit na bawang para sa paggisa. Sa katulad kong nag-iisa, hiniwang sibuyas, naalala ko siya, mapapaluha ka talagang mag-isa. Luya, parang paa ni ex. Galuya, charot. While super laga ng balon-balunan dahil singtigas ng ano ni ex. Uy, ano ba? Marinate na natin ang parang paa, charot. <laughs> I-marinate na natin para mas maging malinamnam parang si ex. O diba? Pinirito na natin ang atay at manunuot na ang lasa parang si ex, charot. Mix together, sana all together talaga. Hayop. Kaya naman prepare the table at kakain na. Ready na ang rice. Gayon din ang ating mahiwagang sisig. Talagang mapapahugot ka sa bawat hagod, bawat linamnam, talagang maaalala mo ang nakaraan. Charot. Kaya naman mga charot, samahan din natin ng malamig na malamig na dew, parang puso niyang nanglalamig. At syempre hindi mawawala dyan ang ating pinagsamahan. Charot, pinagsamahan. Kaya naman mga charot, ano ba, tama na nga. Samahan nyo na nga lang akong kumain dito. Kahit dalawa ang dew. Bakit dalawa ang dew pero mag-isa ka lang mga charot? Kaya naman, let's eat together. This is my winter hapunan. The Hugot Edition. Yes, tama po kayo. Ito ang ating hapunan. Mapapahugot ka talaga sa tamis at anghang ng nakaraan. Kaya naman, samahan niyo po akong maghapunan. Bye! Ito nga pala si Chararat na nag-iiwan ng katagang, kung hindi mo kayang balikan, patamaan mo na lang. Kaya naman, share na this para makita ni ex. Charot! Bye!